Okay mga bro, balikan natin ang UsapangLalake. Malinaw ang inyong tinig, ang katotohanan ay nangangailangan ng mas malalim na pagtalakay. Kung gayon, palawakin natin ang mga prinsipyo ng InstantAttraction. Hindi tayo magmamadali. Sisirin natin ang bawat punto upang mas maintindihan ninyo ang bigat at kahalagahan nito sa pagiging isang TunayNaLalake. Huminga kayo ng malalim at pag-usapan natin ng mas detalyado ang pitong bagay na magbubukas ng daan para sa InstantAttraction. Mga lalaki, ang mundo ay puno ng mga ilusyon. Madalas tayong nahuhulog sa paniniwalang may mga madaling paraan o mga simpleng linya para makuha ang atensyon ng isang babae. Ngunit ang tunay na pundasyon ng atraksyon ay hindi panlabas. Ito ay nagmumula sa lalim ng ating pagkatao. Ang pagpapanggap ay isang mababaw na balon na agad matutuyo. Ang tunay na atraksyon ay isang ilog na patuloy na dumadaloy mula sa matatag na bukal ng iyong sarili. Talakayin natin ng masinsinan ang pitong bagay na dapat mong gawin para magkaroon ng InstantAttraction sa babae. Una, panatilihin ang matatag at direktang tingin. Maintain strong and direct eye contact. Ang ating mga mata ay hindi lamang organo para makakita. Ito ay mga instrumento ng komunikasyon na hindi nangangailangan ng salita. Kapag ang iyong tingin ay matatag at direkta, ito ay nagpapahiwatig ng kumpiyansa sa iyong sarili at respeto sa taong iyong kausap. Iwasan ang pagtingin sa kung saan-saan, na para bang may hinahanap kang mas interesante sa paligid. Ang ganitong pag-uugali ay nagpapakita ng kawalan ng focus at maaaring magbigay ng impresyon na ikaw ay hindi interesado o hindi mapagkakatiwalaan. Ngunit tandaan, may pagkakaiba ang matatag na tingin sa mapanuring titig. Ang iyong tingin ay dapat maghatid ng init at interes, hindi ng panghuhusga o pananakot. Ang isang bahagyang pagngiti habang nakikipagtitigan ay maaaring magpahayag ng iyong mabuting intensyon. Ang pamiiwas sa tingin, lalo na kapag siya ay nagsasalita, ay isang uri ng pagbalewala. Ipinapakita nito na ang kanyang mga salita ay walang halaga sa iyo. Ang pagbibigay at pagtanggap ng tingin ay isang paraan ng pagkilala sa kanyang presensya at pagpapahalaga sa kanyang sinasabi. Maging master ka ng iyong tingin. Gamitin ito ng may layunin at integridad. Pangalawa, magkaroon ng marangal at maayos na tindig. Have a dignified and proper posture. Ang iyong katawan ay nagsasalita kahit hindi ka pa bumibigkas ng isang salita. Ang isang marangal at maayos na tindig ay nagpapahiwatig ng paggalang sa iyong sarili at sa iyong kapaligiran. Kapag ikaw ay nakatayo ng tuwid, ang iyong baga ay mas napupuno ng hangin Ang iyong enerhiya ay mas dumadaloy, at ikaw ay naglalabas ng aura ng kumpiyansa. Ang pagiging baluktot o slouching ay maaaring magpahiwatig ng kawalan ng enerhiya, kawalan ng interes, o kahit na kawalan ng kumpiyansa sa sarili. Isipin ang pagkakaiba ng isang sundalong nakatayo ng tuwid at handa, kumpara sa isang taong nakayuko at tila walang pakialam. Alin ang mas nakakaakit ng respeto at atensyon? Na na ang iyong tindig ay hindi lamang tungkol sa hitsura. Ito ay sumasalamin sa iyong mental at emosyonal na estado. Ang pagpapanatili ng isang maayos na tindig ay nangangailangan ng disiplina at kamalayan sa sarili. Ito ay isa sa mga maliit na bagay na may malaking epekto sa kung paano ka nakikita at kung paano ka nararamdaman. Maging mapanuri sa iyong tindig sa lahat ng oras habang nakaupo, nakatayo o naglalakad. Ito ay isang palaging deklarasyon ng iyong pagpapahalaga sa sarili. Pangatlo, magpakita ng tunay na interes sa kanyang sinasabi. Show genuine interest in what she says. Ang pakikinig ay isang aktibong kasanayan, hindi lamang isang pasibong pagtanggap ng mga salita. Kapag nagpapakita ka ng tunay na interes sa sinasabi ng isang babae, pinaparamdam mo sa kanya na siya ay pinapakinggan, pinahahalagahan, at nauunawaan. Magtanong ka ng mga makabuluhang tanong na nagpapakita na ikaw ay sumusubaybay sa kanyang sinasabi. Iwasan ang pag-i-interrupt o ang pagbabago ng paksa patungo sa iyong sarili. Ang ganitong pag-uugali ay nagpapakita ng pagiging makasarili at kawalan ng respeto sa kanyang mga iniisip. Ang tunay na pakikinig ay nangangailangan ng empatiya. Subukang unawain ang kanyang pananaw at ang emosyon sa likod ng kanyang mga salita. Ang iyong mga tugon ay dapat magpakita na ikaw ay hindi lamang nakikinig, kundi ikaw ay nakikipag-ugnayan sa kanyang sinasabi. Ang pagiging abala sa iyong mga iniisip habang siya ay nagsasalita o ang pagtingin sa iyong cellphone ay isang malinaw na mensahe na ang kanyang mga salita ay hindi mahalaga sa iyo. Ang pagpapakita ng tunay na interes ay bumubuo ng koneksyon at tiwala. Ito ay nagpapakita na ikaw ay may kakayahang magbigay ng atensyon at pag-unawa, mga katangiang mahalaga sa anumang relasyon. Pang-apat, magkaroon ng mahinahon at may kumpiyansang boses. Have a calm and confident voice. Ang tono at paraan ng iyong pagsasalita ay maaaring maghatid ng mas maraming impormasyon kaysa sa iyong mga salita mismo. Ang isang mahinahon at may kumpiyansang boses ay nagpapahiwatig ng kontrol sa iyong sarili at sa sitwasyon. Iwasan ang pagsasalita ng masyadong mabilis na maaaring magpahiwatig ng nerbiyos o masyadong mahina na maaaring magpahiwatig ng kawalan ng katiyakan. Ang iyong boses ay dapat maging matatag at malinaw na nagpapakita na ikaw ay naniniwala sa iyong sinasabi. Ang pagkautal o ang paggamit ng mga filler words tulad ng um or ano ay maaaring makabawas sa iyong kredibilidad. Maglaan ng oras upang pag-isipan ang iyong sasabihin bago ito bigkasin. Ang isang mahinahon at may kumpiyansang boses ay hindi nangangahulugang kailangan mong maging dominante o mapagmataas. Ito ay tungkol sa pagiging panatag sa iyong sarili at sa iyong kakayahang ipahayag ang iyong mga iniisip ng malinaw at epektibo. Ang iyong boses ay dapat maging isang instrumento ng katotohanan at kumpiyansa, hindi ng pag-aalinlangan at kawalan ng katiyakan. Panglima, magpakita ng pagiging maginoo at may respeto. Show gentlemanship and respect. Ang pagiging maginoo ay hindi isang relikya ng nakaraan. Ito ay isang walang hanggang pagpapakita ng respeto at pagpapahalaga sa iba. Ang maliliit na gawa ng kabutihan, tulad ng pagbubukas ng pinto, pagtulong sa kanyang upuan, o pag-aalok ng iyong jacket kapag siya ay giniginaw, ay nagpapakita na ikaw ay mapagmatyag at maalalahanin sa kanyang mga pangangailangan. Hindi ito tungkol sa pagiging sunod-sunuran o paglalagay sa kanya sa isang pedestal, kundi sa pagkilala sa kanyang pagkatao at pagpapakita ng iyong mabuting asal. Ang pagiging bastos, mapanghusga, o walang pakialam sa kanyang mga damdamin ay agad na magwawasak ng anumang potensyal na atraksyon. Ang tunay na lalake ay marunong magpakita ng respeto, hindi lamang sa mga kababaihan, kundi sa lahat ng tao. Ito ay isang tanda ng iyong karakter at ng iyong pagpapalaki. Ang pagiging maginoo ay hindi nangangahulugang kailangan mong magbago ng iyong buong pagkatao. Ito ay tungkol sa pagiging sensitibo sa mga pangangailangan ng iba at pagpapakita ng iyong paggalang sa pamamagitan ng iyong mga kilos. Ang iyong mga simpleng gawa ng kabutihan ay nag-iiwan ng pangmatagalang impresyon. Pang-anim, maging abala at may direksyon sa buhay. Be busy and have direction in life. Ang isang lalaking may layunin at direksyon sa buhay ay naglalabas ng isang aura ng determinasyon at ambisyon. Ipakita mong ikaw ay aktibong nagtatrabaho patungo sa iyong mga pangarap at hilig. Hindi ito tungkol sa pagmamayabang sa iyong kasalukuyang estado, kundi sa pagpapakita ng iyong dedikasyon sa pag-unlad at pagkamit ng iyong mga layunin.
Ang isang lalaking walang ginagawa o walang malinaw na direksyon ay maaaring makitang walang motibasyon o inspirasyon. Ang pagkakaroon ng isang bagay na iyong pinagkakaabalahan ay nagpapakita na ikaw ay may drive at passion. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay may kakayahang magbigay at bumuo ng isang matatag na kinabukasan. Hindi mo kailangang maging milyonaryo o isang sikat na tao para maging kaakit-akit. Ang mahalaga ay ang iyong dedikasyon sa iyong craft, ang iyong pagnanais na matuto at lumago, at ang iyong kakayahang magpursige sa harap ng mga hamon. Ang iyong pagiging abala at ang iyong direksyon sa buhay ay nagpapakita ng iyong potensyal at ng iyong kakayahang maging isang maaasahang kasama. Pangpito, maging totoo sa iyong sarili. Be authentic to yourself. Ang pundasyon ng anumang tunay na koneksyon ay ang pagiging totoo sa iyong sarili. Ang pagtatangkang magpanggap na ibang tao para lamang mapabilib ang isang babae ay isang manipis na maskara na sa kalaunan ay mahuhulog din. Ipakita mo ang iyong tunay na personalidad, kasama ang iyong mga kahinaan at kalakasan. Kung susubukan mong maging isang bersyon ng iyong sarili na hindi naman totoo, hindi ka magiging komportable at mahahalata niya ito. Ang pagiging tunay ay nangangailangan ng lakas ng loob. Hindi lahat ay magugustuhan ka, at iyon ay isang katotohanan na kailangan mong tanggapin. Ngunit ang pagiging totoo sa iyong sarili ang mag-aakit sa mga taong tunay na pahahalagahan ka kung sino ka talaga. Ang pagpapanggap ay humahantong sa isang relasyon na nakabatay sa kasinungalingan. Ang pagiging totoo ay nagbubukas ng daan para sa isang koneksyon na malalim at makahulugan. Tanggapin mo ang iyong mga quirks, ang iyong mga hilig, at ang iyong natatanging pananaw sa buhay. Ito ang mga bagay na gagawin kang kakaiba at kaakit-akit sa tamang tao. Mga brod, ang InstantAttraction ay hindi isang pabango o isang linya ng pick-up. Ito ay ang natural na resulta ng pagiging isang lalaking may matatag na pundasyon ng karakter. Ituon ang inyong lakas sa paghuhubog ng inyong sarili, ang inyong pag-iisip, ang inyong tindig, ang inyong pakikitungo sa iba, at ang inyong direksyon sa buhay. Kapag ikaw ay naging isang TunayNaLalake, ang atraksyon ay hindi mo na kailangang habulin. Ito ay kusang lalapit sa iyo. Tandaan, ang tunay na tagumpay ay hindi lamang sa pag-akit, kundi sa pagpapanatili ng isang makabuluhang koneksyon na nakabatay sa respeto at katotohanan. Ito ang UsapangLalake.
Pagnilayan ninyo ang mga aral na ito. Ibahagi ninyo ang inyong mga saloobin sa mga komento. Kung ang mga salitang ito ay tumagos sa inyong puso, huwag mag-atubiling ibahagi sa inyong mga brod. Hanggang sa muli nating pag-uusap, maging matatag, maging tunay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-share sa mga kaibigan mo. Ano sa tingin mo ang dapat idagdag dito para magkaroon ka ng instant attraction sa babae? Comment mo sa baba.